Hello mga Lodi, magandang araw po sa ating lahat mga Lodi. Ang pag-uusapan po natin ngayon ay <laughs> about po sa ating homesick. Ayan ang ating pag-uusapan mga Lodi kasi ang dami pong umuwi na mga O F W po or mga training po sa ibang bansa dahil po sa homesick. Pero bago po natin yung pag-usapan mga Lodi, pasok muna ang ating intro. Chareng, reng, charengs. <laughs> Ayan.
Please make some noise for.
Ayan po, mga Lodi. Pag-usapan natin ang ating uh, homesick na tinatawag mga Lodi. Ano po ba yung homesick mga Lodi? Ito yung uh, nalulungkot po tayo dito sa ibang bansa po mga Lodi. Yan po yung tinatawag na homesick. Hindi po natin nakakaya yung lungkot po na nararamdaman natin. Kaya ang nangyayari po ay uh, first month pa lang ng, uh, sa ibang bansa or pangalawang buwan pa lang, tatlong buwan pa lang ay uwi na po sa Pilipinas. Ah, ganun po ang nangyayari po kasi may mga may mga kaibigan po tayo no na umuwi po agad-agad sa Pilipinas kasi dahil po yan sa homesick. Dahil na rin po siguro sa ano yan mga Lodi no, sa sa paligid po niya. Halimbawa po dito no sa sa Japan mga Lodi, yung aming uh, yung aming trabaho po dito mga Lodi is very ano talaga nung uh, paspasan yung trabaho namin. Tapos uh, ma-homesick ka dito kasi nga yung mga kasama mong Hapon, lalo na pagbaguhan ka, tapos yung kasama mong halimbawa yung uh, nauna sa yung uh, Pinoy, senpai po ang tawag to ng mga Lodi, yung nauna sa yung uh, Pinoy. Pagka hindi mo uh, ka-good, ganun yung mangyayari mga Lodi no, yung parang ang lungkot-lungkot mo, parang uh, mag-isa ka na lang sa buhay mo. Ganun po ang nangyayari sa dito po sa Japan ha mga Lodi. Ganun po yung na na nakikita ko or tawag dito mga Lodi, na observe ko po sa ating mga kasama dito sa Japan. Yung nalulumbay sila, nalulungkot sila pag wala po silang kasama sa work nila. Kasi mga Hapon po kasi is ano po sila na uh, focus po sila sa trabaho mga Lodi. Kaya yung mga baguhan natin, ganun po yung, ganun po yung nangyayari. Kaya dapat mga Lodi, pag-isipan po natin kung uh, mangingibang bansa po tayo, hindi lang po dito sa Japan po, sa lahat po ng bansa po na gusto natin puntahan mga Lodi, dapat po buo po ang ating loob. Dapat po buo po ang ating uh, lahat po, ang ating emosyonal, ang ating physical po, ang ating uh, mga pag-iisip, ang ating mga katawan. Dapat ready ready po yan mga Lodi. Kasi hindi po pwedeng uh, nandito ka na sa Japan or nandito ka na sa ibang bansa, tapos after three months, magpapaalam ka na, mauwi ka na sa.
Ayun po, sayang naman kasi yung pinaghirapan natin, no, yung ating uh, sinimulan, lalo na po sa Japan mga lodi, kasi bago po tayo uh, pumasok po dito sa Japan or mag-work po dito sa Japan mga lodi, kailangan po nating uh, mag-study po or mag-aral po ng Japanese language po natin. At least yung basic po natin tawag, yung ating N five po mga lodi. Kasi yun po yung basic natin, yung pundasyon po na tinatawag po sa Japanese language po. Kasi meron po tayong uh, level, uh, meron po tayong five po, no? Uh, N five, N four, N three, N two, and N one po ang ating uh, Japanese language po dito sa Japan na kailangan po nating uh, pagtagumpayan. Kung gusto nyo pong uh, mag, magturo or mag-teacher po ng Japanese, eh, pwede, pwede po nating ipasa yung N one mga lodi. Si Alex po, ako po ay uh, naipasa ko na po ang ating N five, N four, and N three mga lodi. Pero huwag muna na tayo doon kasi ang ating topic ay homesick po ang ating topic. Kasi <laughs> ang lungkot po talaga dito sa ibang bansa mga lodi. Sobrang lungkot. Lalo na po dito sa Japan. Sa Japan, nabubulol na po si Alex. Sa Japan po kasi pagka-holiday po dito, especially po ang ating Pasko mga lodi, ay meron po kaming pasok. Kaya nalulungkot po kami. Sobra, sobrang nakakalungkot po talaga. Pero si Alex po ay nakayanan ko po. Uh, four years na po ako dito sa Japan. First time ko pong mga ibang bansa, pero <laughs> kaya po ako nagpatuloy po sa aking uh, pag-stay po dito sa Japan kasi may pangarap po ako na dapat tuparin. May goal po ako na dapat uh, tapusin. Kasi kailangan po natin uh, pagtagumpayan po ang ating goal po. Hindi po pwedeng uh, homesick yan. Tanggalin po natin yung homesick kasi nasasanay naman po ako. Nasasanay naman po tayo sa mga ganyan na uh, lalong-lalo na po pagka marami po tayong mga kaibigan dito. At uh, ako po kasi mga lodi, no, uh, kaibigan ko na po yung mga yung mga Hapon, kaya parang nahihirapan na rin po akong uh, iwanan yung ating yung aking trabaho kasi napamahal na po ako sa kanila at napamahal na rin po napamahal na rin po sila sa akin mga lodi. Kaya masaya po ang trabaho ko dito. Hindi ko lang po alam sa iba, pero ako po ay nag-e-enjoy po ako sa dito po sa Japan mga lodi. Kaya nahihirapan po akong umiwa, uh, iwan tong aking work po dito, dito sa Japan kasi para na po kami magkakapamilya talaga. Yung mga Hapon po nakasama ko. Sobrang uh, sobrang close na po kami, parang uh, para ko ng mga kapatid, para ko na pong mga tatay, para ko na pong mga kuya, mga uncle. Parang para na po kami magkakapamilya pagka kami po nag-work. Ganun po dito sa aking trabaho. Kaya naiwasan ko po ang homesick. Minsan talaga, oo, aaminin ko po sa inyo, talagang na-homesick.
Ayun mga Lodi, kasi 'di ba, pagka nag-i-enjoy kasi tayo, na nawawala yung homesick natin, mabilis yung oras, masaya ka dahil sa mga kasama mo, kaya naiwasan po natin yung homesick. Yun nga po, sabi ko nga po sa inyo na ako po ay na-homesick po talaga ako kasi family-oriented po kasi ako mga Lodi, kaya masyado akong uh, nalulungkot, <laughs> lalo na pag Pasko. Pero minsan na lang din po ako tumatawag sa aking uh, pamilya kasi parang sinasanay ko po yung sarili ko kasi alam mo yung tumatawag po ako sa kanila tapos uh, pagkakausap ko po sila, I'm okay. Okay po ako. Pero after ng uh, after po namin mag-usap, talagang uh, talagang talagang <laughs> talaga pong uh, tumutulo po yung aking luha nang hindi ko po sinasadya. Parang parang nalulungkot, parang bumibigat po yung aking uh, pakiramdam. Ganun po yung nangyayari po. Yun po yung tinatawag natin na homesick, yung lungkot po, mga Lodi. Kaya okay naman, okay naman yung ating ano no, mga Lodi. Inah- nahayaan ko lang naman po yung ganun nararamdaman ko. Pero after naman po noon na, na kasi ako po kasi mga Lodi, hindi po ako ma, mahilig sa makikipag ano, makikipag uh, inuman pag may problema. Kasi wa, isa din po kasi ano yung problema natin. Kaya po na na-homesick din po yung ating mga kapwa, mga O F W po. Kasi yun po yung nangyayari. Problema sa bahay, sa pamilya. Kaya pati dito sa ibang bansa, sa ibang bansa nadadala po nila. Kaya po ganun po yung nangyayari. Kaya ako po, pag ako may problema, <laughs> iniiwasan ko po talaga yung mag-inom, magbisyo. Wala po sa akin yung mga ganyang bagay. Ang ginagawa ko po, nag-ano po ako, nag, uh, inaaliw ko po yung sarili ko. Yung uh, parang ganito, nag-ano po ako ng reels, ng mga YouTube po. Ganun po yung ginagawa ko. At, at least may silbi, di ba? So, ganun po yung aking uh, pantanggal po ng stress ko po ng aking homesick. Yun lamang po mga Lodi ang ating pag-uusapan kasi medyo mahaba na. Maraming maraming salamat po at see you po sa ating uh, next video. Maraming salamat po. Mag-iingat po tayo. Yun po, homesick po ay dapat nating iwasan. At uh, mawawala naman po yung homesick na yan. Masasanay po tayo pagka may mga kaibigan po tayo na nandyan po nakasuporta sa atin. At ang ating pamilya. At syempre po, si God. Nandyan po yan nakasupport po sa atin. Maraming salamat po. Mag-iingat po tayo. God bless everyone. Bye-bye. Mukhang naiyak yata ako kanina. <laughs> Salamat po. Ingat. God bless. God bless po. Salamat.